So, hi guys! Welcome to our vlog. So, yan. Bago tayo mag, ano, may mag-mini, ano muna ako, mag Q and A. Mag-Q and A tayo, guys. So, please comment kayo and then mag Roblox ako. Comment kayo, comment ng comment kayo para may mga ano naman, may, may mga ganito ha. Ate, ano pa yung face mo? Ganan, ganyan. Ate, ang ganda pa ng boses mo, mga ganyan. Pero, <clears throat> okay lang naman. Dedma sa mga bashers lang ha. Sorry. And then yan. Okay lang naman kung kahit ano sasabihin nyo. I-answer ko yan. Be, oo. Um, magko-comment ako or mag, mag, um, maggagawa ko ng video ng Q and A. And then, siguro magla-Latina makeup rin ako. Wala yung pinsan ko ngayon kasi nandun siya sa bahay nila. Ang bahay nila malayo sa amin. Kasi, yun. Hindi, hindi ko kasi gusto matug-, matulog sa kanila. Kasi um, wala na silang space doon. Pero ka-, para pag matul-, kung, kung matutulog siya dito, ma-, malaki yung space namin. Meron pa nga kaming kwarto, di ba? Remember. And then, magpo-post muna ako ng mga vids na scary siguro. Wrong Rules, ganun yung name. Wrong Rules. So, yun lang guys. Bye. Please, like and subscribe. Dedma sa mga bashers. Like and subscribe and comment nyo. And comment ha. Pag hindi kayo nag-comment, bahala na kayo sa buhay nyo. Bye! Yan lang.